Hello guys, good day. So si Kuya Chong na pud ni og karon ang atong hisgutan is about Venn diagram. So ang kini nga Venn diagram is naa sa English. So karon ato sa i-relate ni mathematics tungod kay uh, ato ni siyang gamiton, ato ni siyang i-apply ni sets, no? So this topic will serve as introduction to Venn diagram involving sets. Pero di sa nato butangan og sets dinhi ha. Uh, focus ta sa para asa sa Venn diagram para masabtan nato og unsa jud gamit ni Venn diagram, then mag-upload ra ko og lain nga video nga naa na jud si Venn diagram, naa na pud si sets, okay? So unsa man ang Venn diagram? It is a tool used to show the similarities and differences between two or three objects. Buot pasabot, usa ni siya kagamit tool, di ba? Nga gamiton aron mapakita ang similarities ug differences. Buot pasabot, similarities is kaparehuan. Ang dif kani similarities is kaparehuan, ang differences is kalahian, okay? Between two or three, duha or tulo ra ka butang, okay? So ang Venn diagram diay gamiton aron mapakita ang kaparehuan ug kalainan sa duha o tulo ka butang, okay? Okay. Sorry sa iro. Okay, so nato dinhi Venn diagram comparing two objects. So ang Venn diagram nga mag-compare og duha ka butang. Okay. So mao ni ang nawong ni Venn diagram. Okay? So mura jag lingin, duha ka buok lingin. Di ba no? So dinhi sa lingin, anhi nato ipambutang ang mga, di ba? Sa ngay na mag-compare og duha ka butang, di ba? So mao ni siya, di ba? Tanawa oh. Okay. So this is object one. So si kini dinhi nagrepresent ni kining yellow nagrepresent ni object one. While kining red nagrepresent ni object two. Okay? So sa sud na ni ni uh, red mao ang kalahian or ang kalahian ni object two ni object one. So sa sigakilid kay na ang kalahian nilang duha. Okay na difference. Kalahian ni object two ni object one ug kalahian ni object one ni object two. Mao ning dinhi ipamutang. Kanang nasa sud sa circle kanang nay arrow.
Okay? Well, ang dinhi sa tunga kani dinhi is ang ilang similarities. Buot pasabot unsa man ang common, unsa may kaparehuan ni object one ug ni object two. Okay? Okay. So nata example para mas masabtan. Okay, so ang duha na to ka ang duha ka butang atong gi uh, gi-differentiate or atong gi uh, gi kumpara no is ang apple o ang orange. Okay. So unsa may naa sa apple nga wa ni orange? So mao ni dinhi nga part, di ba? Kani dinhi nga part. Kani dinhi nga part, mao ni dinhi nga part ang naa ni apple nga wa ni orange. Kini po dinhi nga part naa ni orange nga wa ni apple, di ba? While kini dinhi nga part is mauna ang naa nilang duha or common nilang duha. So unsa man na? Okay. So dapat si orange ano, di ba? Si orange, orange kuno ang color, di ba? Si apple red, di ba? Si orange sour, aslom. Si apple tamis. So mao nila kalahian, di ba? While ang common nila, buot ang ilang mga butang or mga karakteristik kinaidya nga common nilang duha is fruit, di ba? Si apple ba si orange kay fruit ba, di ba? While nutritious, sabot kanang masustansya, di ba? So masustansya sa duha na sila vitamin C. So ina na ra. Remember nga in this side naa ni orange nga wa ni apple. While in this side naa ni apple nga wa ni orange. Okay? While sa tunga kay nag-share man diha, di ba? Nag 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 kini na kay na nga line, di ba? Murag nag nag nagtandajay, yes, nagtandajay kibali mo na diha ang common nilang duha. Okay? Okay, mo nay uh, Venn diagram kung duha ka object atong i kanang atong i-differentiate. While sa Venn diagram nga mag-compare tag tulo ka object, mao po ni siya. Medyo complicated siya. So, dinhi nga side, differences. Unsay mga naa ni B nga wa ni A nga wa ni C. Okay? Kani po dinhi unsay naa ni A nga wa ni B nga wa ni C. Kini po dinhi unsay naa ni C nga wa ni A nga wa ni B. Kini nang kani nga differences kini. Kini ug kini, di ba? Okay. Next is kini nga side, kini nang kani nga side, kini ha kani.
Kana dinha nga side. Unsa man pud na sila? So na nakabutang similarity A and B. Kung makabantay ka, si A din, di ba kani hindapita ang nag ang nag-share is si A ug si B, di ba kani? Kani pud si A ug si C, kini pud si B ug si C. Di ba? So kina diha nga side, kana diha nga mga part, kini nagkalapas kini, this is kung unsay pareho ni A ra ug ni B. I mean ni A ug ni C. Di ba? Unsay pareho ni A ug ni C. While kini di pud nga part na similarity of B and C. Sim kaparehoan pud ni B ug ni C. Di ba? While kini pud dinhi nga part similarity of A and B, kang A pud ug kang B ra, way labot C. Okay? While kining pinakatunga kini dinha similarity of A, B and C, mauna nay kini nga part dinhi. Sorry sa iro. Unsay common ni A, ni B ug ni C? Okay? So mao na na diha sa tunga. Okay na example para mas masabtan. Okay. So ang atong i-compare diha is apple, si orange ug si grapes. Di ba? Apple, orange ug si grapes. Karon, unsa may naa ni apple nga wa ni orange, nga wa ni grapes? So red, di ba? Unsa po'y naa ni orange nga wa ni apple ug wa ni grapes? Sour. Okay, di ba? Aslom. Sunod. Unsa po'y naa ni grapes nga wa ni apple nga wa ni orange? Violet ang color. Okay? Now, unsa may naa ni apple? Change the color. Naa ni apple nga naa pod ni orange. So kini dinhi tree, but pasabot na kahoy. Yes, si apple is a tree. Same pod ni orange, kahoy po na siya. Next. Unsa may naa ni apple? Light up the color. Nga naa pod ni grapes. So mo ni nga part. Sweet, tamis sila, di ba? Kay si orange kay di ba tamis si orange, sour ba siya. So mo nang si apple na naog ni grapes. Sunod, ari na pud ta ni grapes ug ni orange. Unsa may naa ni orange nga naa pod ni grape? So circle in shape. Lingin, di ba? Lingin ja silang duha. Si apple, I mean si orange lingin, si grapes pod is lingin. Di ba? So mo na common nilang duha. Now, anhi ta sa kung unsay common nilang tulo, kinas tunga.
Fruits kuno. Ngano man? Ay kay fruits man sila, di ba? Ang naa sa tunga, di ba ang naa sa tunga kay unsay common nilang tulo. So, since pareho silang fruits tanan, so mao nang fruits. Pwede pud og nutritious, di ba? Kay puro man sila nutritious. Pwede pud og rich in vitamin C, kay puro man ala rich in vitamin C, di ba? O unsa pa na diha, okay? So inana ra ang paggamit sa Venn diagram kung tulo ang imong i-compare, okay? Okay, so that's all for now. Uh, kanang maybe mag-upload na pud si basta kay pagbantay laman kay mag-upload ra ko og kanang bago nga video involving nga mag-involve og Venn diagram unsa naa poy sets na i-insert nga sets. Okay, kay importante ni kaayo nga makahibaw tag unsay pamaagi sa Venn diagram para mas makasabot ta, okay? Okay, so that's all for now. Thanks for watching. Unta nakatabang. Kanunay hinumdumi kung kapudyon, pahuway, di mo undang. Adyo paghuna-huna nga di ka makamao. I-give imong best, paningkamot, ug of course, adyo kalimot mag-pray. This is Kuya Chong. Goodbye.